Mas sumaya na nga ang ating mga fishy-fishy mga par. Dahil mas pinaganda pa nga natin ang bago nilang tahanan. Siyempre dahil nag eleven eleven mga par, hindi tayo papahuli dyan. Habang mura pa nga ang lahat mga par, umorder na ako ng mga kailangan ng ating mga fishy-fishy. At ang pinakauna sa first mga par, itong suction cup na apat. Magagamit nga natin to sa pag-organize ng hose ng air pump para maging maayos at hindi nga magulong tignan. Nagulat pa nga ako dito sa pangalawang sumunod mga par. Dahil ang mura nga lang ng bili ko dito pero sobrang dami mga par, isang kilo na yata to mga par na ceramic rings. Tapos sobrang ganda pa nga ng quality niya mga par, kaya sulit na sulit to sa halaga niya. At ang pinakauli sa lahat mga par, sobrang jumbo nga nito. Ito pala yung nabili kong lava rock mga par, isang kilo na rin to at extra small lang size. Sa halagang twenty pesos mga par, sobrang sulit nito kaya dalawang pack na yung binili ko dito. Kaya wag na natin patagalin mga par, fast forward na tayo agad-agad. Banlawan nga natin ng mabuti itong mga ceramic rings. Ito nga pala yung kinakapitan ng mga beneficial bacteria na kailangan ng ating mga isda para makasurvive sila. Pangalawa naman sa second mga par, banlawan na natin tong lava rock. Kinakapitan nga din to ng mga good bacteria at nakakatulong din to para luminaw yung tubig natin sa aquarium. At ito nga yung pinaka-challenging sa lahat na kailangan na banlawan mga par. Siguro nga makakalimang banlaw ka dito mga par para lang luminaw yung tubig dito at mawala yung mga putik-putik at maliliit na lupa. At ganito nga kalaki yung extra small na lava rock mga par. Kasi kung bibili nga kayo nito mga par, meron tong iba't ibang size, merong small, medium, large at meron ding extra large. At ito pala yung ginagamit ko magic mga par para mag-isip yung mga fishy-fishy natin kapag nilagay natin to sa aquarium. Aasinan nga lang natin sila mga par at ibababad nga lang natin to ng buong magdamag. Kapag ginawa mo nga to mga par, hindi ka na mamamatayan ulit ng isda. At kaya pala bumili ako ng dagdag lava rock mga par kasi itong aquarium ko nagkulang yung lava rock mga par. Tignan nyo naman, kukunti lang nilalagay natin mga par at medium size nga yung lava rock na yan mga par. Dito naman sa kabilang aquarium ko mga par, as in wala talagang kalaman-laman. Kaya tara mga par, let's go! Ilagay na natin yung mga lava rock at mga ceramics na nabili natin. At ito pala yung pangalawang magic na ginagawa ko mga par. Yung tubig na galing sa aquarium mga par, tsaka yung lava rock na nakababad na, ihahalo ko nga dito sa bagong lava rock natin mga par. Para maging pares sila ng quality at kapag nilagay na natin sa aquarium mga par, magiging safe yung mga fishy-fishy natin. At yung D I Y sump ko na yan mga par, hindi ko na nililinisin mga par kaya nakikita nyo marumi pa. Para pag cycle ng tubig mga par, hindi manibago yung mga fishy-fishy natin. Hindi sila mawa-water shock. Hindi lang kasi sila naninibago sa temperature ng tubig, pati na rin sa quality ng tubig mga par. Kaya yung iba namamatayan pa rin kahit inacclimate naman nila. Lalo na kung bagong setup yung aquarium mo mga par. Unahin mo muna mag-cycle ng tubig sa aquarium bago ka maglagay ng isda. Pero teka muna, teka lang mga par, ilagay na nga natin to mga lava rock sa aquarium natin mga par. At ibuhos nga lang natin to mga par gamit yung tabo. Tapos lagay na rin natin tong si Squidward mga par para dagdag pampaganda.
At syempre di natin makakalimutan tong pangalawang tank natin mga par, ganun lang ulit yung gagawin natin. Pero dito sa isa kong tank mga par, magche-change water na rin ako kasi wala tong top head filter. Mas mabilis kasi dumumi yung tubig nito mga par dahil filter foam lang yung gamit ko dito. Kaya wala na mga par, finish na. I-cycle na nga lang natin yan mga par ng mga ilang oras bago natin ilagay ulit yung mga isda para maging safe nga sila, happy at masaya.
A few moments later.
Kaya wala na, finish na mga par, nag-e-enjoy na ulit sila sa bago nilang tahanan mga par. Tuwang-tuwa nga sila sa mga labarak na nakikita nila. Mukhang mas ganado at mas malikot na silang lumangoy ngayon mga par. Kaya hanggang sa muli natin pagkikita mga par. Paalam!